Hello guys, tayo'y magsasampay ng mga nilabahan. <laughs> Naglaba ako kanina, ayan. Tignan niyo. Tapos kong naglaba. <clears throat> Ayan, sasampay na. Mga nilabahan. Mga nilabahan ko ito yung mga pangbahay. Kasi mahirap ang maipon ng pangbahay. Ayan. <clears throat> Ayan, pagkatapos kong magsampay, yung sinampay ko ito. Magdidilig naman tayo ng halaman. Dilig-dilig tayo ng halaman. Ito, dilig po tayo ng halaman. Alam ba ninyo ng pinandidilig ko sa halaman? Yung ihi ko po, kaya yan ang mga kuno, mga bulaklak. Ang ganda po ng bulaklak niya, madami oh. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan po. Sana walang magpapatugtog para hindi ako makapiray. Pero meron ho yatang nagpapatugtog eh. Ayan oh. Maganda po yung ihi. Kasi yung iba bumibili pa ng para bumulaklak yung mga halaman nila. Sa akin hindi ako bumibili ng pangbulaklak. Ayan oh. Kusang namulaklak dahil lang sa ihi. <laughs> Dahil sa ihi namulaklak. Ayan. Fresh pa. Fresh na fresh pa. Ayun oh. Ayan siya oh. Yan po yung mga kwan, Korean ginseng oh. Ito yung ano po, ground fortune plant. Ayan. Ayan na siya. Ito naman yung ano, ang dami ng bulaklak po niya, no. Angel sweet po. Kaya lang hindi mabango.
Ayan siya. Ganda ng bulaklak niya. Magmula sa dulo hanggang sa baba, ayan. Namulaklak. Yan ho ang sikreto ng pagpapaano po ng ano, bulaklak. Yung ihi po. <laughs> Ihi po natin sa umaga. Yung sa umaga, yung ihi natin. Ayan. Ito naman yung ano, ano naman ito, yung snake plant na green. Green na snake plant. Ayan. Tinanggalan ko na po yan, pero dumami ulit, oh. Habang tinatanggalan, dumadami. Ayan po. Ayan po yung mga sinampay ko. Dito sa taas. Ayan. Pagkatapos maglaba, sampay, tapos nagdilig ako ng halaman. Ayun, nakadilig na po ako ng halaman. Meron pa sa sulok pala. Yung pinakasulok pala. Dito, oh. Oh, ayan, oh. Hindi ko pa na, ano. Meron din pong ano dyan, Korean ginseng, oh. Ayan. Oh, yan. Nakadilig na. Salamat. Nakadilig na ako. Thank you, Lord. Nandito ako sa taas. <laughs> Dito sa extension. Mga shorts. Yun bang nakasanayan ng gawin, hinahanap talaga. Oo. Yung nakasanayan na. Ayan po siya, oh. Yan. Nakadilig na din po ako. Yan mga bra ko doon, mga medyas. Kasi yan, nagme-medyas ako doon sa ano, sa poste ko kasi ano eh, maano ko doon, mainit. Yan. Ayan po, baka makopyright po ako kasi nga po <laughs> may nagpapatugtog po sa baba. Kaya nga, maraming salamat po sa inyong lahat po. See you in my next video. Hindi ko alam kung naririnig po ni Lolo itong ano, itong kwan, itong music na ito. Kasi ayan oh, lakas-lakas pa na magpa-music. Ayan. Ayan po. See you in my next videos. Please subscribe, likes, and share. Salamat po sa inyong lahat. Yan. Yan, na, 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 oh.